Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po pag-uusapan po natin ay tungkol po sa problema ng ilan, ano po. Ang tanong po natin paksa, paano ba maalis ang aking homosexual tendency? Lahat po ng mga tao po nagsastruggle sa mga nasang makalaman, no? Sa ilang antas. Ang pinakamagandang paraan po upang mapagtagumpayan ang ating laman ay isuko ang buhay po natin, ang mga pagnanasa natin ng buong buo sa Panginoon. Gusto po ng Diyos ibigay ang mga pangailangan natin. Sabi po ni Apostol Pablo sa Filipos apat, labing siyam. Buksan po natin ating mga banal na kasulatan na sabi po dito, at dahil kayo'y na kay Kristo Jesus, ibibigay sa inyo ng aking Diyos ang lahat ng pangangailangan nyo mula sa kasaganaan ng, kapang- ng kayamanan niya. Kadalasan po, ang mga pagnanasa po natin, pinaghalong mga pangangailangan na totoo o lehitimo, at kung paano tayo naapektuhan ng mga sakit o hurts na nagdaan at mga kasalanan sa puso po natin. Madalas po hindi po tayo aware sa mga bagay na nasa puso natin at mga bagay na nakakaapekto po sa atin. Maganda po na humingi tayo ng karunungan sa Diyos para maintindihan ang nararamdaman natin at mabatid natin kung paano matutugunan ang pangailangan natin sa paraan na makadiyos. Sana kayo po makahanap ng pastor na at tagapayo na makakatulong na bigyan ng feedback kayo po sa mga issue na kinakaharap po ninyo. Tunay po na mababago tayo. Ang buhay po natin sa magitan ng pagbabago po ng isip natin. Gaya po ng sinabi ni Apostol Pablo sa Roma labindalawa isa, pag-ibig po ng Diyos, kalakasan ng loob at karunungan na dulot ng banal na kasulatan ang makapagbabago po ng isip at buong buhay po natin. Kung hahayaan po natin gumawa ang Panginoon. Mahal po tayo ng Diyos na lumikha po sa atin. Ano man po maging rason para sa mga naramdaman po natin, magtiwala po tayo sa Kanya at tuon nating hanapin siya.
Makipagkaibigan po tayo sa mga taong talagang nagmamahal po sa atin, ano po? At talagang makakatulong po sa atin at palalakasin ang loob natin na mamuhay ayon sa dakilang plano ng Diyos para sa atin. Okay. So, buksan po natin ang nakalagay po dito sa Kawikaan labing apat, labing dalawa. Puntahan po natin ang nakalagay doon. So, ang Kawikaan po ay nasa bandang gitna ng Bible. Labing dalawa, labing apat pala, sorry. Labing apat, labing dalawa. Maaaring sa tingin mo, ang daan mo ay matuwid. Ngunit kamatayan pala ang nasa dulo nito. So, yung ating buhay na, na tinatahak, ano po, na landas, akala natin tama, ano po. Pero sa bandang dulo pala nito ay kapahamakan. So, ganyan po yung mga taong merong mga pagnanasa na hindi mabuti, ano po. Hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Kawikaan labing anim, dalawampu't lima, ganun din po ang kamukha po niya, ano po. May daang tila matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo nito. So, akala natin okay yung ginagawa natin, ano po? Kasi, nasasarapan yung laman natin. Pero hindi natin alam, sa dulo nito ay kapahamakan o kamatayan. O, ang spiritual na ibig sabihin nito, mawawalay tayo sa Diyos dahil sa kasalanan. Nawa po maging dasal o panalangin po natin ay makikita po natin sa awit. Yung pong uh, librong nauna po sa Kawikaan, tingnan po natin. Salmo labing, ah, sorry, Salmo sandaan labing siyam, talata dalawampu't apat. So, maging ito ang ating uh, prayer sa Panginoon. Sabi po dito, ang inyong mga turo sa akin ay nagbibigay kagalakan at ito ay nagsisilbing tagapayo sa akin. Ayan. So, nasabi, ang mga turo ng Panginoon ay nagbibigay ng kagalakan at nagsisilbing tagapayo. Ano po? So tayo po, Mas importante po sa atin, ano po, kung tayo po ay isang Kristiyano na gustong magpakatino, ang turo ng Panginoon ang kagalakan po natin. Tama po? So, yun ang mas importante kaysa sa pleasure. Ano po? So, hanapin po natin ay ang kasiyahan ng, pang, ng ating Panginoon. No, sumunod tayo sa kanyang mga utos at sa kalooban po niya. Ano po? Kasi yun ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Ano po? Makaiwas po tayo sa kamatayan. So, dito po sa talata limampu't siyam, pinag-isipan ko kung paano ako mamuhay at napagpasyahan kong sumunod sa iyong mga turo. Ayan. Napakaganda, no po? So, sabi ni King David, napagpasyahan niya, napag-isipan niya kung paano siya mamuhay at napagpasyahan kung niya na sumunod sa utos, sa turo ng Panginoon. So, yun po ating maging wise decision sa buhay po. Na sundin ang katuruan ng Panginoon. So, ganun po, no? Ang sikreto. So, habang tayo po ay lumalakad sa Panginoon, habang ginugusto po natin ang kalooban niya, nakakawala po tayo sa tanikala ng dyablo. Ano po, sa lahat po ng mga lalang ni Satanas. Ano po? Niloloko tayo, dinadaya tayo. Akala natin tama yung ating mga nararamdaman, no? Yung mga homosexual tendency na nagkakagusto tayo sa kapwa natin lalaki o babae. Akala natin tama, ano po? Pero hindi natin kasi alam na ito pong mga pagnanasa na to, mga damdamin na to, ay taliwas po sa salita ng Diyos o labag sa utos ng ating Panginoon. So, hindi po galing sa Diyos yung mga nararamdaman natin na yan. Ano po? Na pagkagusto sa kapwa natin lalaki o babae. So, ang ating pong uh, pag-isipan ay kagaya ng ginawa po ni Haring David. Anong sabi niya ron? Napakaganda. Ano po? Puntahan natin ulit. So, Salmo isang daan labing siyam, talata limampu't siyam. Pinag-isipan ko kung paano ako mamu- namuhay at napagpasyahan kong sumunod sa iyong mga turo. Yun. So, magpasya po tayo na sundin ang aral ng ating Panginoon. At yun ang paraan po para mabago po tayo. Yun po. Habang tayo sumusunod sa Kanya, binabago niya ang ating mga desires, yung ating mga pagnanasa, ang mga nararamdaman po natin, binabago po niya. Pinapalitan po niya ng mga banal na pagnanasa. Ano? So kayo, tagal na po kayong nakakaramdam ng mga homosexual tendency, yung mga maling pagkagusto natin, ay mga hindi natural na pagkagusto sa kapwa lalaki, kapwa babae natin. Magsisi na po tayo, ito po'y kasalanan. Ano? So, hindi po plinano ng Diyos na magkaroon ng sexual na relasyon ang parehong kasarian. Tayo po ay dinadaya ng dyablo na okay lang ito. Ano po? Tayo po ay uh, magising na po sa katotohanan. Dahil po, nakalagay po sa, okay, so dito po sa Unang Korinto, buksan po natin. No? Unang Korinto anim, siyam. Ito po nakalagay, hindi niyo ba alam na hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang masasama? Huwag kayong palilinlang, sapagkat kailanmay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang mga immoral, sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakipagrelasyon sa kapwa lalaki o kapwa babae, magnanakaw, sakim, lasenggo, mapanlait at mandarambong. Sa talata labing isa, at ganyan nga ang ilan sa inyo noon. So, yan ang katotohanan po, no? Hindi magmamana sa kaharian ng Diyos ang nakipagrelasyon sexual sa parehong kasarian. Po. So, kung tayo po ay gumagawa ng kasalanan na yan, ano po, ngayon din, ano po, pagpasyahan po natin, na talikuran na ang mga kasalanan na to dahil dadalhin po tayo sa kamatayang espiritual. Mapapahiwalay tayo sa Diyos magpakailanman. Gusto ba natin yun? Ang kasalanan po may panandaliang iliw na dulot, ano po. Pero sa bandang huli, kapahamakan po ang dala nito. So tayo po, piliin po natin na gawin ang kalooban ng Diyos. Nang sa ganun po, mabuhay tayo sa presensya ng ating Panginoon. Sa pagbabalik po niya, hindi po tayo mahiya. Ano po? Kundi tayo ay excited, no? Inaasam-asam po natin, tayo po ay nasasasabik na makita ng mukha ng Panginoong Hesukristo na nagbigay ng buhay po niya sa krus ng Kalbaryo para sa katubusan po nating lahat. So, ngayon po, dumulog po tayo sa Diyos. Gusto po natin tanggapin ang kaligtasan na ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Siya po ay nagkatawang tao para pwede siyang mamatay alang-alang sa atin. Inako niya yung makasalanan natin po sa krus, nang sa ganun tayo po ay maging matuwid. Kung tayo, kung tayo po ay sasampalataya sa Kanya, mapapasa atin ang kabanalan at katuwiran ng Panginoong Hesukristo. Kaya nakalagay po sa Efeso dalawa, walo, siyam, sa magitan ng biyaya tayo po ay naligtas. Na po, sa magitan ng pananampalataya kay Kristo. So ngayon po, sumabay po kayo sa panalangin na to ng pagsisisi sa lahat po ng mga kasalanan po natin. Tatalikuran po natin lahat ng kasalanan at tayo po ay haharap sa Diyos. Tatanggapin po natin si Hesukristo bilang ating tagapagligtas. Sarili po nating tagapagligtas at Panginoon nating buhay. Kanya-kanya po ang kaligtasan. Noong din pong um, fifteen years old ako, ginawa ko rin po itong desisyon na to na isuko ang buhay ko sa Panginoon. At siya na ang paghariin. Ano po? So, panalangin po tayo. Lord God, maraming pong salamat, Panginoon. Sa sandali nito, Panginoon, na-realize ko po, Lord, na kasalanan pala ang mga maling pagnanasa, mga pagkagusto ko, Panginoon, sa kapwa ko, babae o lalaki. Ito pala po ay hindi kalugod-lugod at kaaya-aya, Panginoon, sa paningin ninyo. Kaya, Lord, humihingi po ako ng tawad, Panginoon. Tinatalikuran ko na po lahat ng kasalanan na to. At lahat ng iba ko pang mga kasalanan, Panginoon, sa isip, salita, sa gawa. Linisin niyo po ako ng banal na dugo ng inyong bugtong anak na si Jesucristo, Panginoon, sa lahat po na aking kalikuan at karumihan. Panginoon Jesus, binubuksan ko po ngayon ang aking puso. Pumasok po kayo, Panginoon, kayo na pong maghari sa aking buhay. At simula po sa araw na ito, kayo maglilingkod sa inyo. Mamubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga.
At Panginoong Jesus, puspusin niyo rin po ako ng Espiritu Santo upang maintindihan ko po ang Biblia, ang iyong salita. Maisagawa ko po ito sa pang-araw-araw na pamumuhay at uh, mapagtagumpayan ko lahat ng mga tukso lang ng Diablo. Thank you, O Lord God, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, at sa buhay na walang hanggan na pinagkakaloob niyo sa akin sa araw na to dahil sumasampalataya po ako sa inyong bugtong na anak. Purihin po kayo, Panginoon. Salamat, O Diyos, sa pag-ibig niyo sa akin, Panginoon, at sa napakagandang plano niyo sa buhay ko. Itong aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So kayo nanalangin yan, congratulations po dahil napatawad na po kayo sa lahat ng mga kasalanan. So para lumago kayo sa pananampalataya, simulan niyo pong magbasa ng Bible, ugaliin niyo pong magbasa kahit one chapter a day. Simulan niyo sa Gospel of John para makilala niyo si Jesu Kristo at maintindihan niyo ang plano ng Diyos. Sumunod po, maghanap kayo ng church na kung saan po pinapangaral, hindi po doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, hindi rin po pilosopiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas. Mula Genesis hanggang Revelation, ang mga tao po doon ay malayang magbukas ng Bible. Hindi po sila binabawalan ng kanilang mga ministro at pastor. Asa mo na po maghanap tayo ng church ang kung saan tinataas sa isa lang pangalan, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng pastor, ginagawang anak ng Diyos, hindi pangalan ng uh, sekta o relihiyon, kundi pangalan ng po ni Jesu Kristo dahil siya lang ang magdadala po sa atin sa langit. Asa mo na po maghanap po tayo ng church ang kung saan po ang kumikilos sa kaligtaan, ang banal na Espiritu at tumutulong sa pagsamba, at pinabagong buhay ng bawat mananampalataya. So kung uh, kayo po ay napagpala na ating um, video, ipagsabi niyo po, pagkalat niyo po sa mga kapitbahayan niyo, mga katrabaho niyo, na may sagot ang Panginoon sa mga tanong po natin. Hindi po niyo kailangan manood ng mga kung ano-ano sa T V o sa internet na kunyari sinasagot ang tanong niyo, pero pinapaikot lang kayo ng host, ano po? Pinapabilib kayo sa dami ng alam niyo sa Bible, pero hindi naman sinasagot talaga ang tanong niyo. Ang gusto nilang gawin ninyo, sumali kayo sa kanilang sekta. So, kung may mga dagdag po kayong tanong, sulat niyo lang po sa akin, mag-email kayo, ay mag-text. Pwede rin po kayo mag-tweet, ano po? At uh, kaya sumulat kayo sa baba dyan, may space po yan sa baba. Pwede niyong isulat po sa akin ang inyong mga tanong. So, dito po sa channel na to ng myLordandI, isa lang po ang pakay po natin, ano po? Ay itaas ang pangalan ni Jesu Kristo at dalhin po kayong lahat sa paanan ng Panginoon para maligtas. So kung kayo man po hinihipo ng Panginoon na tumulong sa ministry na ito, makiisa, sa gawain ng Panginoon pagligtas ng kaluluwa, welcome po inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. Po. So hanggang susunod po na pagkikita po natin dito sa YouTube, sa Diyos lahat po ng papuri. At pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.